Hello! Happy Friday everyone! Good evening po sa lahat. So for today's video ay meron na naman po akong i-share. Dahil sa puwet ng kaldero <laughs> namin nagtrending yung video ko ba. Pati naman puwet sa ano guys, sa kaldero, pinoproblema ninyo. Grabe naman kayo. Uy, ganyan talaga yung mga kaldero sa ano, bukid, maitim. <laughs> Kaya ito ba guys, yung video na ito, tingnan nyo oh.
Daghan ko na kuan anta.
Yung ano, yung nag-upload ako kasi ganito talaga si mama sa umaga ba. Uh, naglilinis yan, walis ng walis, winalisan yung mga uh, uh, kusina, yung gilid ba, yung mga gilid-gilid, at saka yung abuhan namin, tinatanggal niya yung mga abo at yung abo nilalagay niya sa ano, sa mga tanim niya para mawala daw yung mga insekto, yung uh, bao-bao ba. Alam niyo yung bao-bao guys na mag ano sa mga dahon sa ampalaya or dahon ng um, unsa na kanang batong. Uh, mawala daw basta ano mo, lagyan mo ng abo yung mga tanim mo, yung sa kuan ba, sa punuan, sa buwagan mo ng abo. Kaya yun ang ginagawa ni mama sa umaga, kaya nililinis niya yung abuhan bago siya magsaing. Kaya ito po ang video na ito, nagtrending po dahil sa puwet <laughs> ng kaldero namin. Bakit daw maitim? Ang importante po guys sa kaldero natin, yung loob malinis. Okay yung labas bahalag maitim, basta kay ang loob malinis, di ba? At saka, hindi man siya kailangan everyday na kuskusin. Kinukuskus po yan ni mama, pero minsanan lang guys. Kasi kung always po yan or palagi mo yung ikuskus, ano siya, magnipis yung kaldero natin at uh, para siyang ano, magasgas ba. Kaya uh, ganyan na lang ang kaldero namin. Sino mga kaldero dito guys ang ganyan? Di ba ganyan naman siguro mostly sa bukid ang mga kaldero, no? Pwera na lang siguro sa gumagamit ng mga induction cooker kasi hindi talaga yan maitim. Induction cooker or uh, gasol, hindi yan masyadong maitim basta gasol. Pero kung kayo or kanang kahoy talaga ang ginagamit ay sobrang itim yan guys. <laughs> Kaya dito, uh, basahin ko yung mga nag-comment ba kasi nakakatawa talaga guys. Merong mga nagsabi na <laughs> pati puwit ng kaldero, pinoproblema ninyo. Yung mga puwit ninyo ang problemahin ninyo. <laughs> May nag-comment ng ganyan ba? Natatawa na lang ako sa mga, nagbabasa man ako ng comment guys, pero minsan na na lang kasi uh, meron kasing mga negative talaga. Meron namang positive, merong mga comment na nakakapa-encourage sa akin, meron din nakapa-discourage. Kaya minsan, kung nagbabasa ako ng um, comments, kanang hindi talaga lahat mabasa ko. Pero nagbabasa po ako. Merong nagsabi dito ba? Hindi ko na lang i-mention yung pangalan ha, para uh, kuan, basahin ko lang yung comment. Hi, yung iba, pinoproblema pa ang puwet ng kaldero. Hayaan mo na madam, wala ka namang ambag sa lulutuin nila. <laughs> Di ba oh? Kahit anong, anong kaldero natin maitim ang puwet guys, at least may isaing tayo para mabusog tayo, no? Hindi yung problemahin natin yung puwet ng kaldero na maitim. Maitim naman talaga yan, di ba? <laughs> Meron ba dito guys? Um, nakakatawa kasi nagtrending po ito na video dahil lang sa puwet ng kaldero <laughs> namin. Daming nag-comment, pumupuna sa puwet ng kaldero. Eh, mga puwet nyo, mga itim <laughs> din.
<laughs> Joke-joke lang to guys. Ata, totoo to na binabasa ko sa comment section. Sarap kaya magluto sa kahoy at uling, parang normal sa akin makakita ng itim na kaldero. Yes, normal no? Hindi tayo mashock pag makakita tayo ng itim na kaldero kasi normal po yan guys. Kaya sa mga nag, ano dyan, nag-bash, ipakita nyo yung mga kaldero ninyo kung maputi ba. <laughs> Baka maputi lang yan kasi hindi gisaingan. <laughs> Joke lang ito. Uh, meron pang nag, ano dito, nag-comment. Ano pa? Basahin natin guys para uh, malaman natin. Ay sus, alangan naman tuwing sasaing kailangan maputi talaga kaldero ka, kahit kahoy ang gamit. Importante yung loob ng kaldero. Tama naman no? Ang malinis. Saan ka nakakita na kahoy ang gamit panggatong tapos walang uling yung kaldero? Yes, very true this. Kay wala g kaldero bisag akong lolo og lola sa una guys, kinabagaan nagkuan kay nindot man gud kung maano na siya, mabaga na yung pagka uh, uh, yang unsa na, yang uling or sa pagkaitom sa kaldero guys, para hindi po siya madali maduktan. Alam niyo magduktan? So magsaing ka ba, hindi siya madali na mudukot kung magsaing ka, basta baga na siya og uh, maitim na yung kaldero sa lubot ba, hindi siya madali maduktan. Kaya yun ang importante din no. Bahalag itim yung lubot basta yung loob masarap at malinis, di ba? So meron pang madami pa dito guys na mga nag-comment. Gano'n naman hitsura ng kaldero kapag kahoy ang ginamit, maitim, pero syempre kapag wala namang laman yan at need na magluto ulit, kinukuskus naman ang paligid niya at back to normal color ang kaldero. Relate yan ng nakaranas magluto ng kahoy. Yes po, kinukuskus, uh, maputi siya din, babalik na din sa itim, no? Yun lang ang nakakuan sa kahoy. Pero okay lang yan, hindi kuskusin, no? Kasi ang importante talaga kung meron ba tayong masaing. <laughs> Baka kuskusin natin maputi ang kaldero tapos wala tayong isaing. Mas better na yung malinis ang loob tapos meron tayong sasaingin guys. Kaya huwag niyong problemahin yung puwet ng kaldero namin. <laughs> So, yun lang po guys. Basta marami pong mga nag-comment dito at yun po ang nagpa-trending yung puwet ng kaldero namin. Bakit daw uh, sobrang itim ng kaldero namin? <laughs> So, yun lang po guys. Gi-share ko lang kasi um, uh, nababasa ko yan kanina ba kasi nag-pop up sa notification ko. So guys, thank you for watching. Sa mga nakarelate, sa mga uh, maitim dyan yung mga puwet ng mga kaldero nyo, i-hands up nyo guys. <laughs> Sa mga nag-comment na bakit daw itim yung kaldero namin, maputi man daw yung mga kaldero nila. Ipang ano nyo guys, ipang ipakita nyo yung mga kaldero ninyo na maputi, kung maputi ba talaga yung mga puwet ng kaldero ninyo. <laughs> So, thank you for watching guys. Bye! See you in my next vlog. God bless everyone. Thank you!